Wala na daw kwenta magtrabaho ang mga foreign healthcare workers dito sa Canada? What? Hello mga kababayan, welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. So, medyo spicy ang topic natin ngayong araw na to dahil ang pag-uusapan naman natin ay ang mga foreign healthcare workers o yung mga immigrants na nagtatrabaho sa healthcare. Dito po sa Canada, pagdating sa healthcare, ang napakadami pong mga immigrants ang nagtatrabaho dyan or mga foreign healthcare workers na nagtatrabaho sa hospital o sa mga nursing homes. Makikita nyo po yan kahit saang sulok dito sa Canada. At saka syempre alam nyo naman, alam nating lahat na kilalang kilala ang mga Pinoy pagdating sa healthcare jobs dito sa Canada. At alam din natin na pag sinabing Pinoy healthcare worker, napakataas ng tingin ng mga tao sa atin dito sa Canada. Dati yan. Pero paano na kaya ngayon? Ganun pa ba? Mataas pa rin ba? Or medyo nagbago na? Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. So dito sa Canada, with my observation, dalawang lahi lang ang pinaka nagko-compete pagdating sa healthcare jobs. Hindi, yung healthy competition, kumbaga, tayo yung mga, itong dalawang lahi na to yung madalas na naha-hire pagdating sa healthcare jobs. Besides, syempre yung mga Canadian. So ito ay ang mga Pinoy at ang mga Indian nationals. Dito sa area namin, pag pupunta ka ng nursing home or hospital, ang makikita mo ay Pinoy at mga Indian nationals. Which is maganda naman yun kasi kailangan talaga natin ng diversity pagdating sa trabaho. At napakaganda rin kasing makatrabaho ang iba't ibang mga lahi. Marami kang matutunan at marami kang magiging bagong mga kaibigan. Yan yung mga naranasan ko sa pakikipagtrabaho sa iba't ibang mga lahi dito sa Canada. Ngayon, di ba madalas natin narinig sa iba't ibang mga tao? Noon pa, matagal na, narinig ko na to sa aking magulang dati, sa nanay ko, kasi nag-work din siya abroad. At madalas na sinasabi ng mga tao o ibang lahi about sa Pilipino ay napakagaling daw magtrabaho ng mga Pilipino. Hindi lang pagdating sa healthcare, kundi kahit anong trabaho pa sa buong mundo. So, nung dumating ako ng Canada, that was 2013, talagang sinalubong ako ng mga employer ko doon sa work at talagang tinulungan nila ako at very excited silang makatrabaho kasi first time sila magkaroon ng foreign worker na katrabaho doon sa area namin, doon sa pinag-working ko dati sa Subway. So, naging smooth yung pagpasok ko doon at saka yung mga pagpasok ng mga ibang mga katrabaho ko. Naging smooth naman, masaya kami, nag-enjoy kami at naging mga kaibigan namin yung mga Canadians na ka-work namin. So, walang mga issue back in those times.
And take note, at that time, konti pa lang ang mga Pinoy dito sa area namin. So, hindi pa masyadong mga sanay yung mga tao na makakita ng maraming foreign workers. At nung lumipat naman ako sa healthcare jobs, ganun din, napakaganda ng salubong sa akin, ang babait ng mga tao, at saka napaka-welcoming talaga nila, at saka tinutulungan nila ako, tinuturuan nila ako kung paano gagawin yung mga bagay-bagay. So, madali ako natuto, madali ako nakapag-adapt, at madali akong nakapagtrabaho kasama nila. At saka tinagal na ng panahon na nag-work ako sa healthcare jobs, wala akong mga naranasan na kahit anong discrimination or kahit anong mga paninira. Kasi siguro maganda yung pakikisama ko at saka maayos yung aking trabaho na ginagawa. Pero ngayon, for the past 3 years, I think, nung nag-umpisa na yung pandemic at saka nagsi alisan, ang dami kasing na umalis at saka na-fire ata ng mga healthcare workers, ng mga locals, mga Canadians, dahil hindi sila pumayag na magpa-vaccine for COVID. Ngayon, kaya nagkaroon ng shortage dito sa Canada ng mga healthcare workers. Kaya naman, ang naging solusyon ng mga healthcare employers dito sa Canada ay ang mag-hire ng mga foreign workers. Diba? Yan yung mga solusyon nila kasi nga wala silang ma-hire dito sa loob. It's either ayaw magpa-vaccine, eh required ang vaccine dito sa Canada from the government. So wala talaga silang mahanap. Kaya ang ginawa nila, nag-hire na lang sila ng mga foreign workers. So ito yung mga galing sa Pilipinas, at saka galing sa India, at saka galing pa sa kung saan lugar dito sa mundo. Nung dumami ng mga healthcare workers, foreign healthcare workers dito sa area namin, doon na ako nakakarinig ng mga issue na kung ano-ano about sa mga foreign healthcare workers daw. Tungkol sa the way sila magtrabaho or makisama or doon sa lahat ng ginagawa nila pagdating sa trabaho. So nakakarinig ako dito sa mga chika-chika, sa mga chismax ng mga co-workers ko. Siyempre minsan nag-uusap sila, minsan naririnig ko din, mga ganyan. At isa pa, yung sources ko ay doon mismo sa wife ko. Kasi yung wife ko po ay Canadian and nag-work din siya sa healthcare. Minsan, yung mga kasama niya, nagkikwento-kwento, sinasabihan siya, hindi nila alam asawa niya Pinoy. Eh, medyo nakikwento niya rin sa akin, lalo na pag medyo hurtful yung mga sinasabi nila against sa Pilipino. Siyempre, sa side siya sa akin, nagkwento niya sa akin yung mga narinig niya. At syempre, pinag-uusapan namin kung tama ba yung mga sinasabi nila or mali ba yung sinasabi nila. At syempre, na-explain ko rin sa kanya yung sa tingin kong side ng Pilipino. Kasi syempre, kahit paano, natatamaan din ako, di ba? Parang sampal din sa akin yun as a Pinoy, di ba? Kung merong comment yung ibang lahi sa kalahi ko. Medyo para sa akin, parang sensitive part sa akin yun. Kasi nga, parang sampal nga sa akin yun, sa lahi natin.
So ngayon, sa mga usapan namin yun, napapaisip ako kung bakit nga ba may mga nagiging comment na yung mga ibang tao pagdating sa mga foreign healthcare workers, di ba? Kasi dati ang ganda ng mga comment sa atin, tapos ngayon biglang may mga medyo pangit na na comment pagdating sa trabaho natin. So bakit kaya? Lagi ko inisip yan na bakit kaya? Ano kayang mga ginagawa namin mali ngayon? Or kung may nagagawa ba kaming hindi maayos pagdating sa trabaho, mas maganda na magawa ng solusyon. Kaya yun yung lagi kong iniisip. So ngayon, naisip ko, parang meron akong mga idea kung bakit na ganun yung nagiging comment sa atin. Pero bago yan, bigay ko muna yung mga comment na narinig namin about sa foreign healthcare workers daw. So una ay yung pagiging rough daw natin. Rough daw tayo sa mga residente, sa mga client. Yan yung isang comment nila. Kasi siguro may nakakita na kung nagagawa tayo ng care, eh medyo bara-bara yung ginagawa natin. Hindi ko naman maitatanggi, siguro may mga tao na nagmamadali, minsan short kasi, kaya naman kailangan magmadali ka, kaya yung trabaho mo wala nang quality. Minsan kailangan mo na lang tapusin or gusto mo na lang tapusin. Diba? Kasi imagine mo sa isang facility meron kayong 20, 30 patient tapos dadalawa lang kayo. So kailangan nyo talaga magmadali. Kaya siguro minsan may mga nakakapansin or nahuhuli na parang rough na sa pagdating sa care dun sa client nila. Pangalawa, yung they keep to themselves daw. Yung tipong hindi sila nakikipag-communicate masyado sa ibang mga tao. Yung kumbaga pag-break, sila sila lang mismo, yung nasa isang tabi lang sila, yung hindi sila nakikipag-usap. Parang tama nga naman kasi naobserbahan ko din. Yung mga Pinoy kasi parang gusto lagi ng privacy, pupunta na lang sa labas o sa isang corner, nasa cellphone nila, yung hindi man lang sila makipag-usap sa mga ibang katrabaho nila, di ba? Maganda rin kasi na lalong-lalo sa healthcare, maging friendly ka rin sa ibang mga lahi, di ba? Maganda na makipag-usap ka din, kumustahin mo sila, yung mga ganun ba? Yun lang naman ang gusto rin ng ibang mga tao, yung may makausap lang din. Pero naobserbahan ko din yan dati kasi may mga Pinoy na gusto, nagtatago lang, kumakain sa break nila, sila-sila lang. Which is sa tingin ko, hindi rin naman ganun kaganda. Maganda maging open ka rin, makipag-usap ka sa mga ibang tao. Pangatlo, hindi daw nila alam kung ano yung ginagawa nila pagdating sa trabaho. Kumbaga, hindi sila, yung skills nila ay hindi tugma dun sa ginagawa nila. So, actually, ang comment ko dito, yes, pwede mangyari talaga yan. Talagang marami pong mga Pinoy healthcare workers na dumarating dito sa Canada at medyo hindi nila alam yung kung paano gawin yung care pagdating sa trabaho. Kasi naman, ganito ang reason dyan. Dumarating sila dito, walang training. Kumbaga, yung iba walang training, sinasabak agad sa trabaho. Siyempre, kahit sino naman, ilagay mo agad sa trabaho ng walang training. Siyempre, malilito yan. Mamamali-mali yan. Sabi na ng lola namin, mali-mali.
So, yun yung sa tingin kong nangyayari dyan. Kaya yung iba, sa tingin nila, medyo hindi alam yung mga ginagawa nila pagdating sa care. Kasi nga, una, bago pa lang, di ba? Kadarating ng Canada, expect mo, lahat naman ng bago, hindi nag-uumpisa yan sa kwan, maraming mistake na nangyayari, di ba? Eventually, matututo din yan at gagaling din sa trabaho. Yung iba kasi ginajudge agad, di ba? Wala pang isang buwan pa lang, dalawang buwan pa lang, sasabihin hindi marunong, hindi magaling. Yung mga ganong comments ba? Pero totoo yan kasi may mga na-observe din akong ganyan na yung iba kasi, ang hina-hire kasi talaga naman na dumarating sa Canada ay mga nurses pagdating sa ibang country. Nurses na Filipino sa let's say sa Middle East, di ba? So I think ang trabaho kasi ng mga nurses doon iba comparing sa mga CCAs pagdating dito sa Canada, comparing sa mga caregivers pagdating dito sa Canada. Dito kasi sa Canada, pag caregiver ka, talagang nagpapaligo ka, nagpupunas ka ng behind, di ba? Nagpapakain ka. And I don't think ganyan yung ginagawa ng mga nurses sa ibang bansa. Di ba? Baka mas more on medication sila, yung monitoring, yung mga ganun ba. Dito, pag sinabing CCA or care aide or caregiver, talagang hands-on ka sa mga pasyente. So, syempre, maninibago yung mga yan pagdating sa trabaho, di ba? Yun yung nakikita kong reason dyan. Kaya yung iba, pag may nakita silang mga foreign workers na nagtatrabaho, tapos nakita nila may mali, ginajudge na nila agad. Pero hindi nila iniisip na nag-a-adjust pa lang yung tao. At yung pang-apat na madalas na lagi kong naririnig, at saka kahit ako na-complain na rin ako nito, ay yung pakikipag-usap ng sarili nating language dun sa kapwa natin. Yun, may mga sensitive talaga na mga local dito sa Canada. Tapos pag nakikipag-usap tayo ng Tagalog sa kapwa nating Pinoy, at para silang na awkward, di ba? Para silang naiiwan. Kumbaga, isang grupo kayo, tapos nag-uusap kayo, tapos parang hindi sila nakaka-relate. Diba? Yung iba nagreklamo na bakit daw tayo nag-uusap sa sarili nating lingwahe, eh nandito tayo sa Canada. So, dalawang side yan para sa akin. Nung una, hindi ko rin maintindihan. Pero eventually, tama nga naman, di ba? Parang nandito tayo sa, punta tayo, pinili natin na pumunta dito sa Canada, sa country nila na majority ay English speakers. So, imagine na lang natin na kung ilagay natin yung paa natin sa sapatos nila na pag puro yan French, tapos tayo Pilipino, tapos nag-uusap sila, nagtatawanan sila ng French language or ibang language, hindi tayo makarelate, di ba? Parang awkward, parang minsan mapapraning ka, feeling mo pinag-uusapan ka, yung mga ganyan. Yun yung nangyayari sa kanila. Kaya madalas sinasabi, nagko-complain sila na bakit nag-uusap sila ng language nila.
Di ba? Kaya medyo hot topic din yung language talaga dito. Kasi yung iba naman, pinagtatanggol nila na wala namang masama kung nag-uusap kami, yung mga ganun ba, na minsan break naman, nag-uusap kami ng Tagalog, yung mga ganun ba. Or yung iba naman sinasabi nila mas komportable daw silang gumawa ng report or magsalita dun sa sarili nilang lengguwahe. Hindi lang naman sa Pilipino yan, kundi pati sa mga Indian nationals, ganun din. Diba? Na minsan may mga ka-work akong from India na nag-usap din sa language nila. Minsan kasi hindi mo talaga maiwasan, talagang lalabas at lalabas. <laughs> Lalo pag nakita mo yung Pinoy na katrabaho, biglang magtatagalog ka na lang. Pero I think, ang solusyon na lang doon ay maging sensitive tayo. So, pero pag, let's say for example, nasa crowd tayo ng mix na tao, huwag na lang tayong magtsikahan ng Tagalog, di ba? Mag-English tayo. Para naman hindi sila ma-awkward. Di ba? Para hindi rin sila mag-complain na baka pinag-uusapan natin sila. Di ba? Pero pag tayo-tayo lang, di ba? Nasa break time na tayo na walang ibang tao, pwede mag-usap tayo ng Tagalog, di ba? Na mag-chika-chika tayo. Kasi yun yung ginagawa namin ngayon, eventually, na pag kami-kami lang, dalawa lang kami ng kaibigan ko, nasa trabaho, mag-uusap kami in Tagalog. Pero pag may mga ibang tao na hindi naman nakakapagsalita ng Tagalog, ayan, nag-English kami. So, yun yung pinakasolusyon dyan, di ba? Kailangan kasi dito sa Canada, i-include mo lahat, di ba? At saka yun nga yung lagi ko sinasabi sa mga tao na pinili natin pumunta ng Canada. So dito sa Canada, iba na po ang labanan, iba na ang ball game dito sa Canada. It's not about us, it's not about yung sa tingin natin tama or anything like that. Dito sa Canada, matuto tayo makisama. Yun yun, matuto tayo mag-adjust. Yun yung solusyon dyan, di ba? Hindi lang naman sila mag-adjust para sa atin, tayo din, matuto tayo mag-adjust para sa kanila. So ayan mga kababayan, naisip ko lang gawan ng video tong topic na to para naman to spread awareness sa mga gustong magtrabaho sa healthcare jobs dito sa Canada, para sa mga immigrants na gustong pumasok sa healthcare jobs or healthcare works. Basta lagi niyong isipin na pagdating naman sa trabaho kahit saang lugar, Pilipinas, kahit dito sa Canada, maraming kompetisyon, di ba? Maraming maiinis sa'yo, maraming magagalit sa'yo. So, kailangan maging calm ka lang, cool ka lang, di ba? Pakita mo lang na maayos ka magtrabaho, sipag ka. Siyempre, yun yung sikreto doon, magiging magugustuhan ka nung employer nyo. Ganun lang naman yun eh. Pagkatamad-tamad ka, pakita mo na hindi ka maasahan, siyempre, mainis sila ang lahat sa'yo at to the point na ipipetition ka nila para ma-fire ka. Ganun yan. Tsaka, kuwan naman dito eh, ganun pa rin, majority pa rin, mataas pa rin ang tingin sa mga Pinoy dito sa Canada. Kaya pagpatuloy lang natin yung mga magagandang trabaho na ginagawa natin, lalong-lalo na sa ating mga immigrants na nagtatrabaho sa healthcare. Mabuhay po kayong lahat. At sana may natutunan kayo sa video na to. Please po, don't forget to like, subscribe, and share. See you na naman sa aking mga next video. Like always, paalam and peace!